Sa kasalukuyan, ang hukbong sandatahan ng Rusya ay bumabagsak ng lubos. Mahigit 20,000, 20,538 sundalong Ruso ang tumakas na nagpapakita ng mababang malasakit nila sa layunin ni Putin. Ito ay walang kapantay. Hindi pa ito naging kasing sama ng ngayon para sa Rusya at galit na galit si Putin. Ang balita ay nagmula sa Ministry of Defense ng United Kingdom o Ministry of Defense na naglabas ng intelligence update noong Hunyo ika-30 na nagdedetalye kung gaano karaming mga sundalong Ruso ang nahuling tumatakas sa kanilang mga pwesto. Ibinahagi ng Ministry of Defense ang datos mula sa Russian news outlet na Mediazona. 20,538 sundalo ang naharap sa korte ng Russia dahil sa mga kasong pagtakas, pagtanggi sa utos, o pagliban ng walang pahintulot o absent without official leave mula nang magsimula ang pananakop ni Putin noong Pebrero 2022, pinakamabigat ang huli sa tatlong paglabag. Sabi ng Ministry of Defense, narinig na ng mga korte ng Russia, 18,159 na kaso ng mga sundalong nag-absent without official leave na 88.4% ng kabuuan. Karamihan sa mga sundalong ito ay nahahatulan sa ilalim ng Seksyon 337 ng Kodigo Penal ng Russia. Ang pag-absent without official leave ngayon ay may parusang 10 taon sa kulungan. Sa 17,721 na nilitis, 86.2% ang nausig at nahaharap sa kaso. Malaki ito. Sinasabi ng opisyal na salaysay ng Russia na pinahahalagahan ng Kremlin ang serbisyo militar ng mga lumalaban sa Ukraine. Ginagamit ni Putin ang sahod para ipakita ang pagpapahalaga. Ayon sa British Broadcasting Corporation Monitoring, umaasa ang Russia sa mga insentibong pinansyal na inaalok nito sa mga bagong sundalo, kabilang ang paunang bayad sa mga kontraktwal na sundalo. Tumaas ito ng 450% mula nang magsimula ang pananakop sa Ukraine. At ang mga sundalo ngayon ay kumikita ng hanggang 600% na mas mataas kaysa sa karaniwang taunang sahod sa Russia. Ang perang ito ay isang panlilinlang lamang, nagpapakita ng matinding desperasyon ng Russia. Kailangan ni Putin magbayad ng malaki dahil walang gustong lumaban para sa kanya, na nagpapakita na hindi pinahahalagahan ng Russia ang serbisyo ng mga sundalo nito. Hindi naman talaga. Kung pinahahalagahan nila, hindi sana napunta si Putin sa sitwasyon kung saan ang kanyang militar ay nagkaroon na ng mahigit 1 milyong kaswalti sa digmaan hanggang ngayon. Nangingibabaw ang karahasan sa militar ng Russia, kung saan ang mga nahihikayat ng pangakong maliit na kayamanan ay ginagawang pananggalang sa labanan. Nawawala na ang taktika sa malalaking pag-atake ng human wave laban sa Ukraine. Kapag sundalo ka ng Russia, inaasahan na isasakripisyo mo ang sarili para kay Putin kahit ayaw mo. Mahigit 20,000 sundalo na ang tumanggi at pinarurusahan ng Russia dahil dito, gaya ng nabanggit na namin. Nagpasa ang Russia ng mga batas na nagpapahintulot na magpataw ng hanggang 10 taong pagkakulong sa mga mapapatunayang nag-absent without official leave mula sa kanilang militar. Hindi basta-basta banta lang ang mga batas na ito.
Ipinapatupad talaga ni Putin ang mga ito at ibinibigay ang buong sentensya kapag may pagkakataon. Noong Nobyembre 2024, iniulat ng Medusa na si Yevgeny Sandulski, 37 taong gulang na sundalo, nakatanggap ng 10 taong sentensya sa kasong pagtalikod sa tungkulin. Ayon sa ulat, ito ang pinakamabigat na parusang naipataw sa isang sundalo hanggang ngayon, na humigit pa sa 9 na taong sentensya na ibinigay sa conscript na si Vladislav Yarolin. Natagpuan ng Russia na 3 beses nagkasala ang sundalo ng pagtalikod sa tungkulin at pananakit sa kapwa sundalo. Si Sandulski ay kinasuhan ng 4 na bilang ng hindi autorisadong pagliban o pag-absent without official leave mula sa kanyang unit sa loob ng 18 buwan, ayon kay Medusa. Gayunpaman, hindi natuwa ang mga kasamahan ni Putin, kaya tinaasan nila ang kaso niya sa ganap na pagtalikod sa tungkulin, na may mas mabigat na maximum na parusa kaysa sa pag-absent without official leave. Hindi nakuha ni Sadulski ang buong 15 taon. Pero ang 10 taong sentensya niya ay nagpapakita kung gaano kabagsik ang maaaring maging parusa para sa isang taong tumangging lumaban sa malupit na digmaan ni Putin. Mas masama pa para kay Putin, marami sa mga sundalo niya ngayon ang masaya nang tanggapin ang parusa ng pagdesertir o pag-absent without official leave. Ayon sa World Crunch noong ika-25 ng Hunyo, may halos 49,000 sundalo ang tumakas sa hukbong Ruso mula nang magsimula ang digmaan ni Putin. Idagdag pa ang 20,000 na nag-absent without official leave, kaya halos 70,000 sundalo na ang nagdesisyong tumigil sa pakikipaglaban. Ikinuwento ng outlet ang tungkol kay Vladimir na binigyan nila ng alias para sa isang layunin na malinaw namang hindi nila pinaniniwalaan. Nahaharap sa kasong pagtalikod sa tungkulin, napatunayang nagkasala si Vladimir. Sumuko ang abogado ng sundalo kay Vladimir at sinabi, "Mas mabuti ito kaysa mamatay sa Ukraine." Ayon sa World Crunch, ang asawa ni Vladimir na si Elena ay mas gugustuhin pang makulong ang kanyang asawa kaysa mapadala ito sa frontline ng digmaan. Gumaan pakiramdam namin. Ang bunso naming anak, isang taong gulang pa lang, lalaki siyang may ama. Alam kong nasa kulungan ng ama niya. Darating ang araw na magbubukas ang mga pinto at lalabas siyang isang malayang tao, sabi niya. Handang tumakas si Vladimir dahil naniniwala siyang ang tanging paraan para makaalis sa digmaan sa Ukraine ay sa loob ng kabaong. At halos nangyari na nga iyon. Matapos siyang mamobilize at maglingkod ng 2 taon, nagtamo si Vladimir ng sugat sa binti na naging dahilan para pauwiin siya ng hukbong Ruso para sa medical leave. Doon niya ginawa ang desisyon. Mas mabuti pang makulong kaysa bumalik sa Ukraine. Hindi kusang bumalik si Vladimir sa militar ng Russia, pero halos napilitan siya. Inaresto siya sa kalsada bago tuluyang gumaling ang kanyang binti at isinakay sa tren na puno ng kontratang sundalo papuntang St. Petersburg. Ayon sa World Crunch, babalik na siya sa frontline ng digmaan. Nagdesisyon si Vladimir na umatras. Pagdating sa St. Petersburg, tumakas siya at nagtago sa bahay ng kaibigan. Naghihintay sa abogado para buksan ang kaso para sa kanya. Pag Absent without official leave. Mas gugustuhin ko pang makulong kesa bumalik sa digmaan. Ayon kay Vladimir, 2 taon na ng digmaan at maaaring mauwi sa kamatayan. Nang manganak ang asawa niya ng bago nilang anak, sapat na iyon para magdesisyon siya. Para sa iba pang mga nag-absent without official leave ayon sa Ministry of Defense, may iba pang mga posibleng dahilan kung bakit nila ginawa ang kanilang desisyon. Isa sa mga dahilan na iyon ay ang malupit na disiplina na nararanasan ng mga sundalo kapag sumali sila sa hukbong sandatahan ng Rusya. Ito ay isang problemang matagal nang sinusubukang lutasin ni Putin o nagpapanggap na sinusubukan lutasin sa loob ng maraming taon. Iniulat ng Moscow Times noong Pebrero 2020 na nabigo ang mahigit 10 taong pagtatangka ni Putin na baguhin ang disiplina sa militar ng Rusya. Si Artyom Pokotin, isang sundalong Ruso, ay nakaranas ng matinding hazing nang sumali siya sa militar ng Rusya. Minsan, nagpadala siya ng mensahe sa kanyang ina, "Mama, huwag kang maniwala sa anumang sabihin ng iba sa'yo. Binubuli nila ako dito. Pinapagod sa isip at kinikikilan ng pera. Hindi ko na alam paano magpapatuloy. Pagod na ako. Pasensya na sa kinalabasan ng lahat." Kung parang suicide note na, yan para sa'yo, tama ka. Ayon sa The Moscow Times, kasama sa hazing ni Pokotin, ang pag-ukit ng salitang tumutukoy sa ari ng lalaki sa kanyang noo gamit ang labaha. Dahil sa paninigarilyo sa banyo ng kanyang barracks. Yun na ang naging sukdulan para kay Pokotin. Noong Abril 2018, ginamit niya ang kanyang Avtomat Kalashnikova 64 para magpakamatay habang nasa training session. Hindi kakaiba ang sitwasyon ni Pokotin. Ayon sa The Moscow Times, ilang sundalo ang nakaranas ng matinding pang-aapi at pagbabanta ng panggagahasa habang sila ay nagsasanay. Karaniwan ang pambubugbog at panghahamak. Noong 2020, ipinakita nito na nabigo ang mga reforma ni Putin at tila wala siyang pakialam. Hanggang Disyembre 2023, mahigit isang taon at kalahati mula nang salakayin ang Ukraine at hindi pa rin gaanong bumuti ang sitwasyon. Naiulat ng Foreign Policy noong buwan ding iyon na nananatiling malupit ang militar ng Russia. Dahil sa matinding hazing sa mga bagong recruit ng hukbong sandatahan ng Russia, tinawag itong dedovshina, na tumutukoy sa marahas na disiplina na nararanasan nila habang nagsasanay. Isa itong pilosopiya na nagsimula noong panahon ng Soviet at nakatanim na ito sa makabagong kultura ng militar ng Russia. Ayon sa Foreign Policy, ito ay mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan ng militar ng Russia. Layunin ng kalupitan sa pagsasanay na maitanim sa mga sundalo ang antas ng karahasan. Kakailanganin nilang mananakit ng iba sa pakikipaglaban. Isa itong malawakang pagpatay ng damdamin. Dinala sa bingit ng patuloy na pang-aabuso, itinutok ni Pokotin ang baril sa sarili sa isang huling desperadong hakbang.
Mahigit 20,000 pang sundalong Ruso ang humaharap sa sitwasyon sa pamamagitan ng pag-absent without official leave. Si Sheena na pumanaw ay hindi ang huli, lalo na kapag nasa harapan na ng labanan ang isang recruit. Iniulat ng Express noong Mayo na ang mga sundalong Rusong tumanggi sa labanan sa harapan ay pinipilit na maglaban-laban sa mga labang parang gladiator. Labanan hanggang mamatay. Ang mananalo ay mabibigyang kalayaan mula sa kontrata. Iniulat na ang ebidensya ng pagpatay ng isang sundalo sa isa pa sa pamamagitan ng pagsakal ay nangyari sa Donbass. Isang dating kakampi hanggang kamatayan sa pagtatangkang makatakas sa serbisyo militar. May nakikitang pattern dito. Ang militar ng Rusya, na binuo sa malupit na disiplina na layuning sirain ang kanilang mga sundalo, ay handang magparusa ng barbarikong pagpapahirap sa kanilang mga kaaway. Naranasan din nila mismo ang gayong kabagsikan. Maaaring magkunwaring nagsusulong ng reforma si Putin at sabihin sa mga sundalo na pinahahalagahan niya ang kanilang mga buhay. Pero ang totoo, wala siyang ginagawa, pati ang kanyang mga kasamahan, para pigilan ang mga lumang marahas na ritual na ito. Ayon sa Kagawaran ng Tanggulan, malaking hamon sa mga sasali sa hukbong sandatahan ng Rusya ang banta mula sa sarili nilang mga kasamahan at madalas itong nagiging dahilan para mag-absent without official leave ang mga sundalo. Hindi lang kalupitan ang nag-udyok sa mga sundalo na mag-absent without official leave gaya ng hindi lang ang posibilidad na mamatay ang dahilan. Ayon sa Kagawaran ng Tanggulan, isa sa pangunahing dahilan ng pag-alis ng maraming sundalong Ruso sa kanilang mga pwesto ay ang mahinang serbisyong medikal. Makikita ito sa kwento ni Vladimir. Kahit binigyan siya ng medical leave dahil sa sugat sa binti, hindi pa ito lubos na gumaling bago siya muling sinubukang ipadala ng Russia sa labanan. Ang kanyang kwento ay katulad ng ulat ng Kagawaran ng Tanggulan ng United Kingdom noong Nobyembre na nagpapakita ng kakulangan sa pag-aalaga sa mga sugatang sundalong Ruso. Kinilala nito ang Astra News Agency upang bigyang diin ang isang insidente sa Novosibirsk, Russia. Nag-alsa ang mga sundalo mula sa ika-41 pinagsamang hukbong sandatahan ng Russia matapos magreklamo ng hindi magandang pagtrato at tangkang pagpapabalik sa kanila sa harapan ng labanan. Bago pa tuluyang gumaling ang mga sundalo, sinira ng mga nag-alsa ang mga bintana at barracks. 10 sa kanila ang tumakas sa kampo kaysa muling maipadala sa harapan ng labanan. Noong Hunyo 27, iniulat ng Center for European Policy Analysis, SIPA, na umabot na sa 1 milyon ang kaswalti ng militar ng Russia. Lumaban o mamatay ang naging lagay nila. Madidilim na pagpipilian para sa mga sugatang Ruso ang sumigaw sa headline ng artikulo na ipinaliwanag sa nilalaman na naabot na ng Russia ang madugong bilang na ito. Parte nito ay dulot ng di sapat o mahina nilang medikal na paggamot sa mga sundalo.
Hindi lahat ng sugatan ay nabibigyan ng medikal na panggagamot. Ayon kay SIPA, mababa ang kalidad ng pag-aalaga sa mga ospital na nakatuon sa pagpapabalik ng mga sundalo sa labanan, kahit hindi pa sila ganap na gumaling. Sinipi rin ng Transformer Telegram Channel ang isang doktor na Ruso na nagsabing hindi tinuruan ang mga sundalong Ruso ng pangunahing paunang lunas. Maraming sundalo ang namamatay sa labanan dahil walang sino man sa paligid na makapagbibigay ng lunas sa ngayon. Ayon sa doktor, kulang sa sapat na access ang mga sugatang sundalong Ruso pagdating sa mga kama, gamot, doktor, at mga kumot para sa kanilang paggaling. Isipin ang epekto nito sa psikolohikal na kalagayan ng isang sugatan na sundalo mula sa Ukraine. Binabaha sila ng mga mensahe mula sa mga kasamahan ni Putin tungkol sa pagpapahalaga sa kanilang militar. Mukhang totoo ito base sa kanilang sahod. Ngunit sa totoong labanan, kapag nasugatan ang sundalo, madalas silang iniiwan na lamang upang mamatay o dinadalang hindi handa ang mga pasilidad na medikal upang gamutin ang kanilang mga sugat. Hindi na nakapagtataka na mahigit 20,000 sundalo ang tumakas. Lumaban o mamatay, iyan lang ang dalawang pagpipilian na iniaalok sa mga sundalo ng Rusya. Marami ang pinipiling kunin ang ikatlong opsyon na talikuran ang kanilang tungkulin, kahit pa may naghihintay na sentensya sa kulungan para sa kanila. Binanggit namin na ang mga sundalo ng Rusya ay hindi tinuruan ng pangunahing first aid. Ayon sa Ministry of Defense, ang kakulangan sa pagsasanay ay isa sa mga dahilan kung bakit maraming tropa ang pinipiling mag-absent without official leave. Sabi ng Ministry of Defense, maaaring makarating sa frontlines ang kontraktual na sundalo sa loob ng 14 na araw mula pagpirma ng kontrata at 5 araw lang ng pagsasanay militar. Karamihan sa mga sundalong Ruso ay hindi handa sa naghihintay sa kanila sa Ukraine. Tila sinasadya ni Putin ang pagkuha ng mas maraming tao sa labanan sa gitna ng mga balita tungkol sa mga problema ng Rusya sa pagsasanay. Noong Setyembre 2024, iniulat ng Business Insider ang mga pahayag ni George Barros ng Institute for the Study of War. "Nagugulat ako sa bagong antas ng kung gaano kababa ang kalidad ng bawat sundalong Ruso," sabi niya sa outlet. Ayon sa kanya, tila lalong lumalala ang bawat bagong grupo ng mga recruit kumpara sa mga nauna. "Nahihirapan na akong makita kung ano pang mga paraan ng pandaraya ang maaari nilang gawin, maliban na lang sa pagpapadala ng mga hindi karapat-dapat na tao. Napakababa na ng pamantayan para makapasok sa militar ng Rusya sa ngayon," pagtatapos ni Barros. Ang kakulangan sa pagsasanay ang dahilan kung bakit maraming nasasawi ang Rusya sa Ukraine. Ayon sa Washington Post, ang opensiba ng Rusya ngayong tag-init ay nagpapakita ng kakulangan sa pagsasanay. Inaangkin nito na hindi na kayang magsagawa ng mga komplikadong operasyon ang militar ng Rusya dahil sa mahinang pagsasanay, korupsyon, matinding kakulangan sa kagamitan, mga pagkabigo sa lohistika, at kakulangan ng intelihensyang militar. Nagquote rin ito ng isang independenteng military analyst na si Ian Matveev na nagsabing Ang mga taktikang ito ng maramihang pag-atake lamang ang kaya ng militar ng Rusya sa ngayon. At ito ay napakadi makatao dahil, sa katunayan, mga patay na tao ang ipinagpapalit para sa teritoryo. Ang hukbong Ruso ngayon ay maraming sundalo ngunit kulang sa pagsasanay. Ilagay ang iyong sarili sa kalagayan ng isang Rusong sundalo. Mula sa pagpasok mo sa hukbo, dadaan ka sa matinding hazing hanggang makarating sa larangan ng labanan. Kahit na maganda ang sahod mo, kulang pa rin ang 5 araw ng pagsasanay para matutunan mong gamitin ng maayos ang iyong baril. Huwag mo nang intindihin, sumali ka na lang sa malalaking human wave na pag-atake laban sa mahigpit na depensang posisyon ng mga Ukrainian. Sa huli, tangkang teno. Tanggap mo nang ang tanging paraan para makatakas ay ang masugatan o mamatay. Nangyari ang pagkasugat. Kahit sa ospital, hindi pa rin maganda ang trato sa'yo. Kulang ang pasilidad at gamit nila para sa maayos na paggamot sa'yo. Tinawag ka muli ng militar kahit di ka pa gumagaling para lalo kang masaktan. Ipinapakita nito na ang tanging mahalaga kay Putin ay ang pagdagdag ng mga tauhan sa digmaan. Ano ang iyong reaksyon sa ganitong sitwasyon? Mahigit 20,000 sundalong Ruso ang tumakas at libo-libo pa ang tuluyang tumalikod sa kanilang mga pwesto. Kilala rin si Putin sa pagiging mapagpatawad sa kanyang mga tumakas na sundalo. Binibigyan ng pagkakataon ang mga nag-aalinlangan na ipadala sa malupit na kulungan sa Rusya. Maaari nilang paikliin ang sentensya sa pamamagitan ng pagbabalik sa frontline bilang bahagi ng Storm Z. Ang mga unit militar na ito, na itinatag noong Abril 2023, ay binubuo ng mga bilanggo. Hindi dapat piliin ng isang sundalong absent without official leave ang opsyong ito. Noong Oktubre 2023, iniulat ng Reuters ang mga sinapit ng maraming unit ng Storm Zs. Binanggit nito ang isang sundalo na sumuway sa utos sa pamamagitan ng pagbibigay ng medikal na tulong sa mga tropa sa isa sa mga unit at sinabing parang karne lang ang mga Storm Fighter. Ikinuwento niya na inutos ng komandante na huwag gamutin ang mga sundalo sa isang unit. Ipinapakita nito na itinuturing silang mas mababa ang halaga kaysa sa mga karaniwang tropa ng Rusya. Kahit makulong ang sundalong absent without official leave, hindi pa rin sila makakatakas sa pagtutulak ni Putin na sumali sa militar. Kung sila ay sasang-ayon, mas malala ang pagtrato na haharapin nila kumpara sa naranasan nila noon. Absent without official leave, may dalawang bagay na ipinapakita ng napakaraming bilang ng mga absent without official leave na sundalo ng Russia. Sobrang sama ng moral sa hukbong sandatahan ng Russia at tiyak na mabibigo ang opensiba ni Putin ngayong tag-init. Sa aspeto ng morale, maraming Rusong sundalo ang nakikipaglaban para sa isang layunin na hindi nila pinaniniwalaan. Ayon ito sa National Interest noong Disyembre 2024. Di gaya ng mga Ukrainian na nakikipaglaban para protektahan ang bansa nila laban sa isang banta sa kanilang pag-iral, lumalaban ang mga ordinaryong sundalong Ruso para sa isang bagay na di nila mararamdaman kanila. Kapag humihirap ang labanan, tulad ng nangyayari dahil sa estratehiyang pagpapaubos ng lakas ng Russia, lumilitaw ang mga isyu sa moral at disiplina na nagdudulot ng maraming problema. Ito ang dahilan ng kaguluhan ng mga sundalo sa mga pasilidad medikal at pagtalikod ng ilang tropa sa kanilang tungkulin. Natalakay na natin ang isyu ng kakulangan sa pagsasanay na nagdudulot ng mga problema sa opensiba ni Putin ngayong tag-init.
Huminto na ang opensiba. Noong Hunyo 29, inilabas ng The Telegraph ang artikulong nagpapakita ng kalubhaan ng sitwasyon. Binanggit nito na kasalukuyang sumusugod ang Russia sa ilang mga lugar, kabilang ang Sumy, Kharkiv at Donetsk. Ayon sa ulat, nabasag ng Russia ang sarili nitong record sa dami ng mga ground assault na inilunsad sa loob lamang ng isang buwan ngayong Hunyo. Ngunit walang pag-atakeng nagresulta sa anumang makabuluhang tagumpay. Sa Sumy pa lang, tuluyang natigil ang mga puwersa ng Russia. At kahit may mga tagumpay sa ibang lugar, maliit na bahagi lang ng hindi mahalagang teritoryo ang nakukuha, hindi ang mga pangunahing target. Maraming sundalong Ruso ang tumatakas kay Putin, na isa sa mga dahilan ng pagpalpak ng opensiba. Ang desisyon ng mga sundalong ito ay bunga ng mahinang pagsasanay, hindi sapat na pag-aalaga, at pambubuli sa harapan. Lahat ng ito ay nagbubuo ng isang simpleng katotohanan. Hindi ganoon kalakas ang militar ng Rusya, taliwas sa sinasabi ni Putin, at lalo lang itong hihina habang mas marami pang sundalo ng Rusya ang tumatalikod sa layunin niya. Hindi lamang ang kanyang mga sundalo ang dapat alalahanin ni Vladimir Putin. Matindi ang mga tama ng Ukraine sa Rusya dahil sa galing ng kanilang Secret Service o Security Service of Ukraine. Wala nang ligtas sa Rusya ngayon dahil may ginawa na namang nakakagulat ang Ukraine. Alamin ang video na ito at mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang komentaryo sa mga problemang kinakaharap ng hukbong sandatahan ng Rusya laban sa Ukraine. Salamat sa panonood!